Okay. <clears throat> Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa umagang ito. Na aking kakainin po sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Tapos na po ako sa aking daily maintenance na okay, ito, luya, bawang at saka kalamansi kanina. Wala pang almusal, uminom na ako. Ngayon, pinasyal ko muna yung aking dalawang aso. No, pinasyal ko muna sila para ma-exercise sila. Ito po, si Summer. <laughs> Ayan, pinasyal ko po sila. Napakabait po. Napakabait na aso ito. <laughs> Kasama naming natutulog ito. Mabait siya. <laughs> Si Summer. Nya, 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 nya. <laughs> Ito naman yung isa. <laughs> Halika dito, makulit. Ito naman po yung isa, si Winter. Di pa siya nagugupitan eh. <laughs> Nya, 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 nya. <laughs> Ito, makulit ito kasi bata pa. Mag-iisang taon lang yung isa. Mahigit na 3 taon na yun, kaya mabait na. Ito siya. Halika nga dito. <laughs> Ito sila. Ayan. Dalawa sila po. Pinasyal ko sila. Ayan. <laughs> Para masaya sila. <laughs> Ayan. <laughs> Kita nyo po sila na. <laughs> Ayan. Makapal ang buhok yung isa. Yung isa hindi pa napapagupitan kasi eh. Kaya hindi kagaya nito, napagupitan na siya. Kaya short hair na siya. <laughs> Okay, baba. Ayan, dalawa po yan. Sityo sila pero hindi pango. Yung pango at mabagsik yun, nangangagat yun eh. Ngayon, ito naman na ano, siyempre mag-almusal na ako. Anong oras na ba? Mag-alas 9 na, mahigit isang oras na nakalipas. Kaya nagtrabaho na yan sa tiyan ko yung ano. Ito naman, flying saucer. May palaman itlog. Ayan o. Flying saucer. Tapos ang palaman, itlog na may sibuyas po. Ayan. No? Tapos ito, tinimplang kape. Yung tinitimpla ito ay hindi yung 3 in 1.
Tama-tama ang init. Kayang-kaya lang. Okay na po tayo. Hindi pa palaman ang itlog, ano? Bigay ng Diyos ayon sa Mateo 6:9. Sabi ng Panginoong Yesus, ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. Kaya ang provider po talagang pagkain ng tao, walang iba kundi ang Panginoon Diyos. Araw-araw. Sa buong mundo yan, ha? Mula sa umagang pagkain hanggang sa pagkain hanggang gabi. Lahat yan bigay ng Diyos. Amen. Kaya pinapaalam ng Panginoong Yesus kung saan galing o saan pinagmulan ang ating kinakain na araw-araw. Pinakita niya lang, galing lahat yan sa Diyos. Amen. God is good all the time. Kain tayo. Nandito pala sa baba itong aso ko. <laughs> Sa baba, tignan niyo po.
No, nasa baba sila. Ganyan sila. Sabi nila, yun ang sabi nila. Lagi daw kung nasa nangamo, nandun yung mga aso. Pagka ganun ang nakikitang eksena, pinapakita ng aso yung pagmamahal niya sa kanyang amo. Yan ay sign of love. Hindi man mabanggit ng aso ang pag-ibig niya sa amo niya. Pero kung saan ang amo niya, nandun sila, nakatabi sila. Sarap. May lutuan kasi kami flying saucer. Hindi kailangan bumili ka ng ganito sa labas. Pag meron kayong yung lutuan, yung flying saucer na lutuan, sa bahay lang, pwede na. Masarap pa kasi nakikita mo luto mo. Ubos na yung dalawang tinapay. <laughs> Mainit-init pa yung kape. Napapaso ako. Kasi bagong kulo yung tubig eh. Bagong kulo yan eh. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating video, kaibigan. Itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone, Acts 4:12. Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo po sa iba. Huwag nyo naman kalimutan na di kayo subscribe. Be my subscriber. Nawa kayo nito, nasa mga kalagayan. Ano po? Okay po. <laughs> Mahal namin kayo, kaibigan. Mahal tayo ng Diyos. John 3:16. Okay.